Mahalaga ang nagsisipag sa lahat ng hirap na naiaambag at ang lahat ng binibigay ay hindi labag, bagkus taliwas sa iyong mga pahayag. Huwag kang gumawa ng kwento para masira ang ibang tao. At sa mga kwento ay ikaw ang panalo kahit may nasira ka ang mga tao. Huwag kang tutulad sa iba na iniisip lang ang kapakanan ng sarili nila. Walang pakialam sa damdamin ng iba. Makasira lang ay pinalalandakan pa. Matuto tayo sa buhay na hindi lahat ng nakikinig ay karamay. Dahil mabibilang lang sa daliri at mga kamay ang mga taong bukas palad at mga tunay. Kung makita mo man ang katotohanan, taliwas sa iyong mga nalalaman, manatili pa rin sa iyong kabutihan. Kahit marami mga tao, ikaw ay huhusgahan. Dahil hindi lahat masusukat sa haba ng pakikisama, bagkus sa ano ang kaya mong isakripisyo para sa kanila. Hindi lahat ng tao ito ay makikita. Malalaman mo lang ang kahalagahan nito pag ito ay nawala. Tara, kain na naman nala! <laughs>